Diego Loyzaga, pinalayas ang kanyang mag-ina. Tila hindi maganda ang salubong sa bagong taon twenty twenty-four, ng aktor na si Diego Loyzaga. Sa pagpasok ng taon, nega ang umpisa nito sa buhay. Laman ng social media ang pagpapalayas nito sa kinakasama. Ayon sa ina ng kanilang anak na si Alexis Suapengco, isang yoga instructor at preschool teacher. Ayon sa ka-live-in ni Diego, pinalayas siya sa kanilang tinitirhan kasama ang kanilang anak. Ang rason, may ibang babae raw ang aktor na gustong ibahay sa tinutuluyang apartment. So my baby daddy at Diego Loyzaga's decided to kick me out and his baby out of his house so this girl can come over, ani Alexis. Makikita rin sa kanyang post ang pinangalan ng girl na ipinalit sa kanya. Nag-react din si Alexis sa interview sa aktor ni Toni Gonzaga na may caption na, "Love the way you lie though," at, "Yes he's aware now but never sober."